Magandang hapon po mga followers, mga kaibigan. At muli po tayong magpapakain po sa mga batang katutubo po na naninirahan po dito sa village. Ang atin pong ipapakain, spaghetti at fried chicken. Siyempre, nagpapasalamat po tayo sa mabait na sponsor na nagbigay po ng pera para tayo po ay muli pong magpakain. Kaya nakapila na po yung mga batang katutubo natin pong papakainin. Maraming marami pong salamat sa mabait na sponsor. Patuloy ka pong i-bless po ng Panginoon. Kaya po mga followers, ano na pong hinihintay natin? Umpisa na po natin.
Ilang linggo na rin ang nakalipas nang huli po tayong magpakain. At ngayon po ay muli po tayong magpapakain sa mga batang katutubo. Mayroon pong mabait na sponsor na nais magpakain sa mga batang katutubo. Kaya po nagpadala po siya ng pera para po kami magpakain. Mas pinili po namin ipakain ang spaghetti at fried chicken. Dahil bihira at minsan lamang po sila makatikim ng ganitong pagkain. Kaya po ito po ang mas pinili po namin na ipakain. Tamang-tama ngayon po ay araw ng linggo. Ang mga bata po ay wala pong pasok. Kaya mas minabuti ko po na tayo'y magpakain araw po ng linggo. Para naman po ang lahat po ng mga batang katutubo ay makakain. Sadya at mabuti lagi ang ating Panginoon. Naglalaan po siya ng mga pagkain para sa mga batang katutubo. Nagpapadala siya ng mga taong may busilak ang puso. Mga tao ang naging kasiyahan ay gumawa ng kabutihan.
Isang mapagpalang hapon po sa inyo po mga kaibigan at mga followers ko po sa Facebook. Muli po tayo magpapakain po sa mga batang katutubo. Maraming marami pong salamat sa nag-sponsor ng spaghetti at fried chicken. Kaya umpisahan na po natin para marami na pong mabusog.